Wala, kung wala. Malalaki na.
Malaki na yan, pare.
Eh di, ubusin natin.
Ay, siya. <laughs>
Isang yaya, dalawang yaya. Pag ayaw, tapos.
Dapat nga akin na dito.
Ha? Yung.
Di, tayo na yung iba kung hindi ano.
Ito.
Ayan.
Akin yun eh.
Sa'yo ba yan?
<laughs> Sabi
Ram ram.
akin na pare.
Ang dalawa na sabaw.
Tuna to pare, tuna.
May upuan yan dyan. Kuha tayo.
Okay.
Ito dyan ka, nasaan yung ganito mo isa?
Oo nga eh.
Alin?
Uy!
Hindi mo sinabi may sabaw, nagdala sana kayong mangkok eh.
Trending sa kanya doon dumadaan nakikita yung ulo eh.
Minadali
Oo. Uminit lalo eh.
Nadali mo ng ulo ko.
<laughs> Wash out sa inyong lahat. <laughs>
Watch me where, watch me nene.
Watch me nine, watch me yoyo. Kakain kami.
Guys, sabaw lang, ulam na guys.
Kakain kami kasi ano.
Hindi naman live yan.
Live na live, mga kapusot, mga kapamilya at mga kapatid.
Hindi yan live. Oo.
Mangkok dyan, may mangkok tayo.
Dito tayo, George, oh. Share tayo dito, George. Tara, oh.
Malay mo, trending pa yan sa ulo na yan.
Dito, ito, ito, ito.
Tara pre.
Sure ka siya na.
Malay mo.
Share naman sa live natin, George.
Yan pa yung trending, yung ulo na yan. Boy.
Yan.
Yan pa yung nag-trending, yung ulo na yan.
Oh, diyan yung sisikat eh.
I-edit ko na lang yung kajak sa Reels.
Bismillah.
Ano pala to, kamayan pala to, George eh.
Tama yan, restaurant ito eh. Ming!
Kakain si Miming.
Pakainin mo, pakainin mo.
Ming Ming!
May ano pala dyan, ha? Kain na yan.
Si Garfield yan, si Garfield na naging gray. Kulay gray.
Kain ka, Ming?
Hindi kayo nagsabi, may andyan pa naman ako, oh.
Kaya nga sabi ko sa'yo yung ulo. <laughs> I-edit ko nga yung mga kajak eh.
Dito, Kojak, sa upuan.
Ayun yung nag-ano na.
Bakal-bakal niya na pare ah.
Oy! Hindi pala si tropa. Sabaw. Bismillah. Sarap ang isda na to ah.
Ano ba nga upuan nila?
Natawa ako sa'yo, George, kukunin mo yung kulay blue, laki-laki nun. <laughs>
Upuan nila.
Tagal yun. Anong isda to? Maya-maya ba to?
Pito, pito.
O Mio Mio?
George, lock mo lang, George.
Oo, oh, nakalaktay na yun.
Yung mga golden, mga golden.
Yan.
<laughs> Pauwi pa naman si Chief.
Yung gold na, inigaan ko lang yun.
Baka mamaya pagbalik, wala na yung mga ano doon. Pero yung Chief, nakailata lang doon sa ano, kama niya.
Eh, ginagawa kang ano eh, unan.
<laughs> Ginagawa niyang kumot.
Laptop.
Sa akin, dantayan pa lang sa kanya, kumot na. Pagkahalata tayo dito, eh, may pangalang chocolate eh.
Uy!
Oh!
Oh.
Pasok, mga kaibigan.
Uy, boy!
Oh.
Kami oh.
Yung mga bagong gising dyan, maghilamos muna.
Oh, tanga.
Hindi pa nagmumumog yan.
Tara, tara, tara!
Kumain ka na.
Tara, ikaw!
Kakain.
Okay lang yan, maasim din naman yung kakainin eh.
Kanin, daming kanin, oh. Hindi nga nagagalaw yung kanin ko eh.
Anong lahilamos?
Tayo pala eh. Wala si Dodi eh, pumasok eh.
Boy, natulog ka, boy?
Ha?
Pasok ba?
Justin, natulog ka?
Ay. Patulog pa nga lang ako eh.
Kanina, pagtawag mo, tutulog pa ako nun eh, magsaing ako.
Dodi, pumasok?
Hmm.
Wala.
Para daw wala siyang bawas.
27.
Di ba, hindi siya pumasok ng Webes?
Bawi din.
Kinawin eh.
Cellphone lang eh.
Ba't siya lang pinapasok?
Kaya?
Ba't siya lang pinapasok?
Meron tubig.
Trabaho tubig niya. Mag-ano sa ano, packaging. Ipapak na, wala namang plastic.
Sino? Dodi?
Walang plastic.
Meron ka mga dalawa kahapon.
Meron, may dumating.
Ano ba?
Ewan ko lang.
Ano yun?
Magkano kasi may dumarating yan.
Uy, yung mga kukunti yung kukuha dyan, may bayad yan ha. Lahat marami.
Boy, kain boy marami, sana.
Balik kayo dyan.
Laman.
Ito na yung laman eh. Naprito na eh.
Damsin eh.
Sarap ng isda nito. No?
Malasa, malasa.
Yung hads, ano mo, naayos mo na.
Hmm?
Yung hads. Sabi niya sa okay na daw yun. Bayaran na eh.
Namayat ka pare.
Oo nga no.
Ang laki ng pinayat mo.
Sobrang ka nito pare.
Papa-ups yan.
Parang may sakit ah.
May papa-ups.
Papabs mo ba? Papabs mo ba?
Ginagawa mo boy, sarili mo boy.
Hindi ka kumain?
Idol mo ba si Babalo? Ano pinagagawa mo sa buhay mo?
Masyado mo
Pag-vlog mo, parang gusto mong gayahin si ano, sino yun?
Madami mga vlogger na sumikat saka namatay kasi nang ano, sobrang ano.
Payat na vlogger?
Hindi na kumain eh.
Hindi ka yata natutulog, nakakakamera mo, kakasayaw mo sa camera eh.
Si Lamok, sino yun? Si ano?
Si ano, Whamos.
Wow.
Si Whamos ang dula.
Vamos, mataba ang mukha eh.
Hindi, si Whamos nung ano yun. Hindi pa sikat yun eh. Parang butik yun.
Anong ano doon?
Injection yung mukha.
Anong gagawin?
Sabagay, Orly, tama yung ginawa mo kasi pag sumisikat ngayon yung mga ano talaga eh.
Si Whamos noon.
Parang ka na kay ano.
Hindi siya toko, butik.
Ano siya nga, may alis nga yun.
Ikaw?
Uwi nga siya ngayon.
Uy. Oh, isda pare.
Hindi, tayo.
Uwi siya ngayon January.
Kanin dami oh.
Hindi.
Ano ka?
Ano ko?
Para sa'yo pare.
Nahiwa na yan ng bilang na yan ng hiniwa.
Bilang niya pre.
<laughs> Kulang yan, may dalawa.
Bilang
Sakto nga eh.
Buti nga wala si Dudu eh.
Hindi, meron pa naman dyan ano.
Niloloko ako kahapon eh. Niloloko ko kahapon eh. Pare, wala rin pala yung pag-garden ng ano. Pepe, pinapasok ka rin niya eh.
Bawi lang.
Tabla lang yun.
Ayun mo.
Kaya, niloloko lang sarili ko.
Pinasahod naman pala siya ng Huwebes ng hapon.
Kain pala kayo. Nakalimutan pa sabihin na kanin dito.
Yung kanin, no? Ang lalaki yung kanin.
Ang dami.
Pag mayaman pa naman yan.
Pero lang kaya natin. <laughs>
Ba? 169 ang kilo sa akin.
48 ang kilo kay Jack eh.
Hindi, 70 yan. <laughs> Maganda.
Wala, saan ka ba nag-ano sa Facebook page o sa YouTube?
Parehas. TikTok ata si Early.
Sa Reels yan.
TikTok ka ba?
Ba't hindi ko naman nakikita? Ano lang, hindi mo ako inampalo mo ako na para hindi ko makita pinagagawa mo. Hindi ko nakikita eh.
Ayaw sa sarili.
Bawal
Inaano niyo siguro ako kasi kung anong ginano dyan. Hindi ko nakikita eh.
Patnubay ng magulang ay kailangan.
Mukhang ikaw yata binubugbog ng punching bag dun sa iyo.
Di ba mamaya? Hindi natin alam, sikat na pala to eh. Diba?
Sa sahod na lang, hindi natin namalayan.
Sumasahod ka na ha.
Wala pa tayo
Sahod na yun eh.
Ah.
Sikat si Boy.
Tumatawa guys. May nagre-ring.
Akin siguro.
Kutsara, kutsara, George.
Init yung aircon namin na ano.
Paano siya pare?
Hindi mo kinakain yung ano Isda.
Ha? Init na?
Okay na yan, George. Damo. Hindi mo kinakain.
Kailan lang yan, mga 5 araw pa lang ganyan. Parang naramdaman ko rin.
Wala itong ulo.
Dati naman sobrang lamig.
Dito ka lang kumuha oh. Kanin.
Dati naman sobrang lamig eh, ina-off namin pag
Ako, diyan na ako kukuha.
Kaya malaki yung plato ko kasi naka, ano na yun, divide-divide na yun.
Oh, babaho yun.
Prito,
Abaw.
sabaw,
Tinik.
dessert, gulay. Kaso nagkulang.
Natulog ka ba? Tulog ba kayo?
Oh, natulog ako.
No? Gusto kayo nakatulog ah.
Pag siguro, magkaalabak ko lang namin.
Ako, tulog pa ako nung tinawag ko na Albert eh.
Kaya,
Pag uwi natin, tulog na kayo? Natutulog-tulog na natulog na kayo?
Hindi, nanood na ako ng mga bata.
Tulog na.
naghalit kaya?
Wala nang kwentang harats yun.
Basketball.
Basketball.
Basketball, Royal Rumble ako eh. Walang kalaro eh. <laughs>
Royal Rumble kami.
Tatlo kami.
Mga matatanda na naman mga nandun, oh. Wala tayong makakalaro dun.
Nagsasalita na ako kanina, di na ako naririnig eh.
Ha?
<laughs>
Bigay na yun siya eh. Bigay na ng pandinig.
Ayun na, iba naman yung kinikwento.
Wala na.
Naka-live ba yun? Record lang.
May nakalaro kaya?
Wala kami lang.
Wala, pumasok sila. Pa, nung nandun na kami, maya maya, umalis na rin eh.
May live pala si ano, Kuya Jack oh.
Live ba yan o record lang?
Yan, Kojak.
Wala, wala. Record lang. Mag-voice over lang ako dun.
Voice over the world.
Voice over the bakod.
Strawberry, oh.
Oh, Golden Tower.
Ano pa rin?
Kaya nga na, kumakain kami.
Golden Tower.
Kaya nga tumawag ah. Huwag mo ini-istorbo si boss pagka kumakain.
Kaya na eh.
Hey boy, kaya ka lang boy. Kaya lang.
Ay, hari.
Mamaya ng computation pagkatapos kumain na. <laughs>
Wala ang computation niya.
Ah, wala ba?
Wala. Sagot ni Pajak.
Kumakain ako.
Oh.
Ah, nagalit yung batas.
Magalit na yung batas.
Ah.
Mamaya na, ito ko kumakain ako. Sige na.
Hinintay madilim ang panangin niya.
Sobrang kulang.
Mamaya nagsusubuan pa kami.
Hmm?
Mamaya na nagsusubuan pa kami.
May na sana bukas, no? Napag-grocery.
Ako bukas daw kayo.
Huwag niyo hintayin yung bahala sa sakit lang ng damdamin niyo.
Sa inyo, iniisip nyo sa akin yung cellphone ko.
Bakit? Sira na ba?
Ikaw lang ba talaga may iniisip, Jack?
Sira na yung cellphone mo?
Ikaw lang talaga may iniisip?
Hindi mo talaga alam kung
Mustafa, 1,000 niya pala.
Ano ito?
hindi mo talaga alam kung nasa iyo, no?
Cellphone na yung kagabi. Ilang oras na ba ako nung inayos ko na yung isang cellphone?
Bakit naman sa kanila, wala rin
Doon ko pa lang na ano, wala yung
Paano
kasama ba sa'yo?
isa eh.
ba? Paano ba nangyari, Kojak?
Ha?
Ba't nawala yung cellphone mo?
Kwento mo, kwento mo. Ang buong pangyari.
Dami namin napuntahan din kasi. Pero sa Nesto kong nilagage yun. Tapos kinuha ko na nung paalis na kami.
Nakuha ng pare, cellphone.
Naiwanan?
Nawala, nawala. <laughs>
Bago-bago.
Naiwanan.
Oo?
May andun pa yung resibo, andun pa yung <laughs> may isang ano ba yun?
Lahat. Warranty.
Mabalikan pa yun. Sa Nesto ba?
Cover, ano? Protector.
Wala bang binigay na number sa'yo?
Ha?
Walang binigay sa'yo nung pina... ano mo?
Eh, kinuha ko na eh. Nakalimutan baka sa Uber o kaya sa ano.
Ito. Nalapag mo.
Pag over yun.
Pero tinawagan na niya, wala naman daw eh. Tinawagan na namin yung board.
Bird passer.
Yun lang.
Yung over.
Dito na tayo kumuha. Para mabawasan naman to.
Bagong bili yun, yun yung sinasayang
Hindi pa nabuksan, hindi pa na ano.
Oh?
Hindi, nabuksan na pala kasi ano yun, display nila.
Tinesting.
Wala nang iba, yun lang.
Matapang, matapang siya guys.
Ganda yun.
Pero andun pa yung resibo eh.
Oh, init niya guys.
Uy.
Andun pa yung resibo. Pwede pang isauli yung nakapulot at ibalik dun sa Jarir eh.
Hindi na babalik yun. Baka nga sa ano mo na iwanan yun.
Kaya, di rin naman mapupunta sa iyo kasi wala ka namang pangalan dun eh.
Hmm?
Wala ka namang pangalan pagbili.
Oo, hindi rin naman
Wala eh, wala. As in, hinawakan, kinuha ko lang, binayaran ko lang, tapos bit-bit ko.
Kumbaga, babalik lang sa Jerer, wala rin.
Doon di ba kinuha number?
Hindi, may...
Kinuha number doon, di ba? Kita nila yun.
Oh, kinukuha number eh.
Magkano? May number pa nakuha eh.
Tsaka may camera naman eh. Oh, kaya mo, kaya ako.
Kaya mo na, 300 lang yun. Pamasahe mo pabalik-balik, ubos yun.
Kaya talaga eh.
Magkano bili mo doon? 1,000 daw eh.
Mura lang, mura lang.
Bilhin ko sana yung kay Jack eh.
Sa ano lang yun, nag-sale.
Kaya talaga yung ano eh.
Benta lang sana binili ko.
Hmm?
Nawala na.
Nag-sale yun, nasa 375 lang.
Sayang din yun.
Yung pagdating ko dito, ang inayos ko yung isa, yung binili ko sa Nesto. Naku, buti yun, hindi yung naiwan.
May dala akong tubig.
Ay, soft drinks ito ba?
Ano tubig kong dala, George? May dala akong tubig eh.
Wala.
Nakalimutan ko rin ata doon eh.
Wala lagyan.
Kamay na kaya. Kaya mo na.
Anong araw ang alis mo kay Jack?
Hmm?
Anong araw?
Pwede.
Ah, ito na pala.
Tatlong araw ako sa daan.
Pagdating niya sa China, wala nang ano, bandera na.
China muna ako eh. Anin ko muna, agawin ko muna yung flag nila doon.
Kaya mo ng kajak.
Ah, stopover ka sa China?
Oo.
Oo.
Pagdating ng bandera ng Pilipinas, wag iuwi niya ron.
Oo, saka <laughs>
Yun lang ang mura.
Nag-aaway pa naman ang Pilipinas ngayon sa China. Baka man nagkataon pagdating kay Jack hold muna ang mga nasa China.
Hold muna yung mga Pilipino.
Wala mo nang uuwi.
Yun lang ang mura eh, ticket eh.
Ikaw nag-book? Ikaw nag-book?
Yun lang ang mura.
Ilang araw ka doon?
Ilang araw tagal.
<laughs> 3 oras lang.
Oo, tagal.
At least mararanasan mo kung ano ito.
Sagot mo yung pagkain doon, no?
Mm.
Matututo ka lang mag-Chinese doon kay Jack.
Matulog ka na lang doon.
Papakain daw doon aso eh.
Pagbuha. Adobo.
Oo, kaya mura siguro Pilipinas doon na galing dito.
Gastos ka pa pala doon, no?
Lechon aso.
Kasi may ano ng Pilipino, Pinas at saka sa China.
Stop over pa eh.
Galing China papuntang Pilipinas, Jack, ilang oras?
Tatlo.
Ah, tatlo, malapit lang.
Wala.
Wala din.
Sumabay ka lang sa mga isda doon sa Scarborough.
Pwede.
<laughs>
Lapit na yun, Mindanao na yun eh.
Kawayan ko pa.
Sabi niya,
Kawayan ko pa yung mga kabayan. Oh, pagtanggol nyo, atin yan.
Lagi nga binubomba ng tubig yung ano natin doon eh, hayop. Kawawa.
Bumili naman sila ng ano, yung maliit na kwan, parang tagbot.
Kulay lang naman yun.
Jet ski.
Marami rin naman tayo sa kanila. May 100 yung ano nila eh. Coast Guard nila sa atin, yung mangingisda natin nung isang araw, may 100 din eh. <laughs> Pumunta doon eh. Maliit na bangka eh.
Yung isda?
Mm.
Ah, yung isda lang.
Kala ko ba,
Hindi, yun ang inaano ng gobyerno para maghatid ng mga ano.
kala ko ba, inano na nung sa atin yung lugar na yun.
Ah.
Bakit nag-aagawan pa rin?
Yung construct na nga eh. Ayaw na ng
Nag-aagaw pa. Bigyan niyo, ano problema lang.
Hmm.
May ano kasi yun eh, konektado sa Pilipinas yun. May,
Ibigay na. Wala namang mangyari. Kahit sa Pinas o sa kanila, ano bang mangyari sa atin? Wala din na.
mm.
Hindi, doon kasi na ano isda eh.
Mm.
Mayaman daw sila, mas mayaman daw sila doon.
Diba, yun ang isda.
Mayaman yun.
Hmm. Kaya hindi, kaya pinagdirilan
Mayaman doon sa mga ano, mayamang tubig.
Siyempre, kapag kanila na yun, bawal ka na pumunta doon.
ng China yun. Hmm.
Oo, bababa ang kanila.
Ngayon pa lang, hindi pa nga legal na ano.
Di pa sa kanila eh, napakaswapang na eh.
Baka nga pag nanalo ka doon, barating ka na lang bigla eh.
Hmm.
Marami kasi population ng China, kaya nangagaw na sila ng ano.
Huwag Pilipinas. Ay, so tayo na ng away.
Usapang China na to. Tapos na tayo.
Baka may limit na yung anak sa kanila, kailangan dalawa lang.
Usapang China.
Marami na ako pastel.
<laughs>